Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Dinoble na ng Land Transportation Office ang seguridad sa planta ng plaka kung saan nabuking ang modus operandi ng pamemeke at pagbebenta ng license plates kamakailan. Huwebes nang mahuli ang tatlong tauhan ng LTO habang nagpupuslit pa ng plaka. Ayon sa ahensya, iimbestigahan ang lahat ng opisyal at empleyado ng LTO para malaman kung gaano kalawak ang operasyon ng sindikato sa kanilang tanggapan. Posible rin umanong nagagamit ang ninanakaw na plaka sa mga iligal na aktibidad tulad ng doble plaka at labas kasa scheme. Ipinag-utos na ng LTO ang audit sa mga plaka na nailabas ng ahensya mula 2018 para malaman kung gaano karami ang naipuslit ng grupo. Pagaganahin ang iba't ibang unit sa ilalim ng MMDA para sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand bukas. Nasa 914 na MMDA personnel ang ipakakalat para umalalay sa trapiko at iba pang emergencies na posibleng mangyari. Maglalagay rin ng standby ng mga ambulansya, tow truck, mobile patrol, motorcycle units at emergency groups. Maglalaan din ng designated parking area para sa mga dadalo sa event na may mga dalang sasakyan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.